Dinayo namin ang Barangay Bulhaw, Labo, Camarines Norte para kamustahin ang magkakapatid na Gesielle, Jeric at Raymark.
May time po na dumarating sa point na parang di ko na kaya, parang yung feeling na suko na po kami. Si mama po, nasa ibang bansa po nagtratrabaho sa Qatar para mapag-aral po kami, tapos yung pangangailangan namin araw-araw. Pero si papa po, wala po siya. Hiwalay na po sila.
Mahirap daw pagsabayin ang pagiging anak at magulang. Pero batid ni Gesielle na ito na ang kapalarang kailangan niyang tiisin ngayon.
Mahirap po, sobrang hirap, pero kinakaya ko naman po kasi para rin naman po yun sa amin. Para maging okay po kami. Para may mag-alalay din po sa kanila.
Te, salamat sa pag-aalaga mo sa amin at sa pagmamahal at sa pagbibigay suporta sa mga ginagawa namin.
Naawa kay ate kapag napapagod na siya. Kasi ang dami niyang ginagawa sa amin magkakapatid. I love you, ate. Huwag sana magsasawa. Mahalin, alagaan kami.
Pero malinaw sa magkakapatid na anumang ihain sa kanilang pagsubok, hinding-hindi raw nila pababayaan ang kanilang pag-aaral.
Pangarap po kasi ni Mama para sa akin na mapagtapos po ako ng pag-aaral para dumating na po sa point na sa time na ano, makahanap ako ng magandang trabaho para makaahon kami sa hirap.
Kinabukasan, maagang nagbenta ng inihaw ang magkakapatid.
Pabili ng isaw.
Ilan po?
Ilan lahat?
forty-five.
Ito ah.
At nakabuena mano kaagad sina Gesielle.
Wish ko lang po. Nasa wish ko lang.
Hindi na napigilan ni Gesielle ang maluha sa nakita.
Masaya po. Sobrang saya po.
Handa na ba kayo sa mga sorpresang naghihintay sa inyo? Hindi makapaniwala ang magkakapatid sa samot-saring regalo na tumambad sa kanila.
Unang-una po, nagpapasalamat po ako kay God kasi nadinig po niya yung prayer ko, yung panalangin ko po. Tapos nagpapasalamat po ako sa programa, Wish Ko Lang. Malaki po kasi ano, um, isa na rin po ito sa mapagkukunan namin ng pandagdag sa kabuhayan namin.
Unahin na natin ang mga karagdagang gamit para sa inyong tahanan. Narito ang ilang laruan at gadgets para kina Jeric at Raymark.
At dahil Hunyo na sa susunod na buwan, sagot na rin namin ang mga gagamitin nyo sa pasukan.
Malaking tulong po ito para sa amin kasi hindi na po namin bibilihin.
Magiging dealer na kayo ng meat products na ito. At may food cart din na bagong pagkakaabalahan.
Ano, pagsisikapan po namin itong pagtulong-tulungan kaming magkakapatid para mapalago at mapaunlad po namin ito.
Diyan, kain kayo muna magkapatid.
Pero ang pinakaaasam nyong makapagtapos ng pag-aaral, abot kamay na. Dahil may regalo ang munisipyo ng Labo para sa inyo.
Bibigyan ka namin ng scholarship uh, ng uh, munisipyo para ikaw ay makapag-aral ng uh, college. Pagdating naman sa allowance, and I will personally give you my uh, personal money para ito ang magamit mo sa iyong pagpasok sa iyong uh, eskwelahan. So all of you, kayong tatlo, I, I can assure you na matutulungan namin kayo para makapag-aral at makapasok sa eskwelahan.
Para sa akin, sobrang mahalaga po nito sa akin kasi tungkol po ito sa education ko. Yung makakapag-aral po ako ng maayos, tapos may susuporta po sa akin sa pag-aaral. Yung hindi na po masyadong mahihirapan si mama para mapag-aral kami. Kasi para sa akin po, ang edukasyon ay napakahalaga po sa buhay namin. Ito po yung, ano, yung kayamanan na hindi hindi makukuha ng ibang tao.